Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, pag-uusapan natin ngayon ang sinumiting 12-man lineup nitong si Coach Tim Cone para sa FIBA Asia Cup qualifiers sa darating na 2025. Okay, ngayong first window kasi gaganapin sa buwan ng February yung qualifying tournament para sa FIBA Asia Cup. And makakalaban natin yung Hong Kong at Chinese Taipei kung hindi ako nakakamali. And dahil dyan, mga bayan, no, nag-submit na nga ng 12-man lineup itong si Coach Tim Cone. And posibleng ito na rin yung maging 12-man lineup na posibleng maglaro or babawasan na lang, i-adjust or dadagdagan sa FIBA Olympic qualifying tournament. Ngayong buwan din yan, February, mga bayan. No? So, narito yung mga listahan ng players. Ang gusto kasi ni Tim Cone is maging intact pa rin yung 12-man lineup niya para nga maging makabuild niya ng mahaba-habang chemistry itong lineup na to para sa Gilas Pilipinas. Okay, so ito yung mga kinuha ni Coach Tim Cone. So kumuha siya ng anim na player mula sa PBA. Nandyan sina Scottie Thompson, Chris Newsome, CJ Perez, Calvin Oftana, Jamie Malonzo, June Mar Fajardo. Samantalang kumuha naman siya ng apat na players na naglalaro sa B-League sa Japan, which is si Dwight Ramos, Carl Tamayo, AJ Edu at Kai Sotto. Kinuha rin niya yung MVP ng UAAP mula sa De La Salle Green Archers, si Kevin Quiambao. At ang napili niyang naturalized player ay ito nga ang si Justin Brownlee, mga bayan, no? So, at pagdating dito kay Justin Brownlee, hindi pa sigurado kung makakapaglaro ba talaga siya. Pero nasa reserve list bilang naturalized player itong si Ange Kouame. So, yan yung 12-man lineup na sinumite ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas at sa FIBA Asia Cup qualifiers ngayong 2025. Maraming salamat sa panonood.